Brum brum brum, nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain mga kabrum brum. Let's go! Let's go! Punta tayo sa McDo mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, bili tayo ng pagkain para ibigay doon. Let's go!
Uh, dito na tayo sa may McDonald mga kabrum brum para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, pasok na tayo para bumili na tayo ng pagkain doon sa natutulog sa kalsada. Let's go mga kabrum brum, let's go! Dito na tayo mga kabrum brum, pasok na tayo. Let's go!
Ito na mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain dito sa McDo. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, ibigay na natin to. Let's go! Go mga kabrum brum, hatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum! At tulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go mga kabrum brum, mga kabrum brum, puntahan na natin to. Let's go!
Uh, nandun siya sa gilid mga kabrum brum, ibigay natin itong pagkain mga kabrum brum. Nandun siya natutulog mga kabrum brum. Let's go mga kabrum brum, puntahan na natin siya mga kabrum brum at ibigay itong pagkain. Natulong na naman tayo ngayong gabi mga kabrum brum. Ito siya mga kabrum brum. Uh, let's go mga kabrum brum. Nabigay na natin pagkain. Yes, nakatulong na naman tayo ngayon. Let's go. Paalam.